Hello guys, eto ako, pauwi ako puntang Mauban sa aking ina kasi birthday niya. Eto na tayo guys. Ayan po, papasok na po ng bayan ng Mauban. Natulay na po kami. Ayan po. Birthday ng mother ko kaya ako'y excited na makarating kasi miss na miss ako ng aking mother. Alam nyo guys, basta sa ang aking ina, ako ay proud.
Ate Carol, doon ka. Ate Carol, isa.
Yung isang naggaganyan, Tayabasin. Nakilala ko kay ano minsan. Taga-Mati.
Si Arvin man din nag-a-apply din sa ganyan.
Oo nga, si Arvin.